Okay, so for this time, gagawa tayo ng or i-control natin tong LED. We will turn it on and turn it off using our HC05 Bluetooth module. And then gagawa rin tayo ng sarili nating app to control or to connect to our Bluetooth module. So first, dito muna tayo sa ating AI Companion. So punta muna tayo sa ating AI Companion, mag-connect muna tayo siya dito. So actually, dito sa part na to, di ko na pinakita sa inyo kung paano siya i-design. Pero I guess familiar naman na kayo kung paano mag-design. So dito, naglagay lang ako ng divider or para magkaroon lang siya ng space sa taas. And then naglagay ako ng horizontal arrangement dito sa part na to para ma-arrange ko tong dalawang button horizontally. Yung on button and off button. Then dito, naglagay ako ng list picker para dito tayo pipili kung anong Bluetooth tayo magko-connect or sa anong Bluetooth tayo magko-connect. And then, ito ang label. So, para malaman natin if connected na ba tayo sa Bluetooth or hindi. Then, maglagay tayo ng Bluetooth client or siya sa non-visible component. So, yun. So, dito sa ating connection. So, yung mas mahabang wire connected siya sa ating digital pin number 3. And then, yung isang wire ng ating LED, naka-ground siya. Then, dito sa may right part na wire, connected siya sa 5 volts. Then, yung isang wire, naka-ground. Ito, yung next na pin. And then, dun sa 10 and 11, yung RX and TX code. Makikita natin yan mamaya dun sa ating Arduino IDE. Next po na ating gagawin is magko-code tayo dito. So first, kailangan nating lagyan ng elements ang ating Bluetooth or yung list picker natin. So, before picking tayo. So, before picking, hanapin natin tong part na to. When list picker before picking, then hanapin natin si set elements. Click din natin si list picker din natin, then hanapin natin si set list picker 1 dot elements. Set elements, nasan kaya yun? Set elements.
Set elements yun. Elements to yung mga Bluetooth address and names. Address and names. Ito. Yun. So, pag nakapili na tayo, so when list picker after picking, ano yung gusto nating mangyari? Maglagay tayo ng if, then else. So, if yung Bluetooth natin ay connected na siya. Asan na ba yun? Connect. Address niya is yung selected dito. Yung pinili nating Bluetooth. So, list picker dot selection, kung ano yung pinili natin. Then, iset natin yung label na connected. Or, yeah, let's put a string, then type natin connected. Connected. Yun. I hope medyo visible sa inyo to. And then, kapag hindi siya nag-connect, then failed to connect. Failed to connect. Ayun. And then, yun. Pag connected na tayo sa Bluetooth, then, pag pinindot natin si on button, magsisend ng Bluetooth module na 1. Magsisend siya ng 1. Magsisend siya ng 1. Yun. And then, pag off naman, pag pinindot natin si off button, button number 2, then magsisend siya ng 0. Then, ito yung magiging Arduino codes natin. So, lagay ko na lang sa description. Yun. So, hindi ko ma-zoom. Yun. So, yan yung void setup niya. And then, ito yung magiging void loop niya. So, pag na-receive niya si 1, magta-turn on yung LED natin. Pag na-receive niya is 0, magta-turn off. So, upload natin siya. Then, try natin.
Yun, done uploading na. So, try natin mag-connect sa ating HC05. Yun, connected na siya. Then, try natin ipindot si on. Yun, nag-turn on siya. Nag-turn on ang ating LED. Pag turn off naman, nag-turn off siya. So, yun po, try natin. On. Naka-on yung ating LED. Pag off naman, naka-off ang ating LED. So, yun lamang po.